Hello guys! Welcome to my channel again! Ayan ang aking baby Thalia at aking baby, big baby Samantha. Ay, magkamukha sila. Ah, magluluto po ako ng... Asa na ba to? Nabuang. Ayan, nagluto pala ako ng tahong. Ayan po, nagsigang na po ako. Nagisa. Gisa pala ka. Ayan. Tapos na yan. Ah, bubuhos ako po siya ng Royal. Asa na to Royal? Ay, seven Up pala to. seven Up. Tapos, lalagyan ko siya ng wine. Ayan. At saka, lalagyan ko din siya ng konting gatas. Gigisa ko po muna siya para umano siya yung lasa niya. Ayan po siya. Ayan. Saka, syempre, lalagyan ko na ng galing Pilipinas yung, ayan, ginisa mix. Galing Pilipinas. Ayan. Yung anak ko pala, um, gumagawa sila ng burger sa school. Ayan, burger. Galing sa school. Wow, cheese. Kuha ni, oy, tingnan niyo po. Ginawa ni Samantha sa school. Ah, microwave pa ni. Ah, okay. Ayan. Again. Ay na, tagay po tayo. Actually, marami pong wine dito. Pinagpipilian ko pa. Anong masarap? Ayan guys. Ah, never pa ako nakatikim nito. Itong wine na to. Pero may ano kasi siya. I know, dito. Ah, mahirap siya buksan. So, gusto ko siya tikman. Kaso wala yung asawa ko dito. Busy pa siya. Nasa trabaho pa. So, ito na lang bubuksan ko. Ayan. Tagay tayo. Puno, puno, punong-puno pa po siya. Ayan. Pulutan natin yung um, mussels. Yan, tignan nyo. Bagong-bago pa. Open. Tapos, para hindi po ako masyado mapaitan, lalagyan ko siya ng seven Up. Ayan. Ito po yung tahong. Ayan. Laki ng tahong nila dito. Tignan nyo po ba. Ayan. Laki ng tahong. Yan po pulutan ko. Ayan. Ayan guys. Tahong. Luto na po siya. So, ayan. Ooh! What do you want? You want tahong? Cheers po tayo. <laughs> Mas malaki pa sa ulo ko yung lagayan ng wine. Mas malaki, may mas malaki pa ako na lagayan na ganito. Hindi ko lang siya ginagamit. Ayun. Yan. Kain tayo ng tahong. Laki ng ano. Kaon ka? Mm. Magkamay-kamay lang kami. Kintuhan pala tayo, no? Alam nyo ba, sobrang mahal ng ticket galing dito sa England papuntang Pilipinas. Talagang hindi basta-basta. Yung ticket namin, pag back and forth lang, pwede na makabili ng house and lot. Ganun kamahal. Mm, tahong. Musok-usok pa. Ayan po. Ayan o. Yan. Ah! Nahinay. Ayan guys. Kain po tayo. Fried rice. Yan. Mm. Mm. Kain po tayo tahong. Sarap nito oh. Mm. Ah! Yung mga mayayaman, alam nyo po ba, yung mga mayayaman, um, yung, yung ginagawa nilang tubig, yung wine. Hindi kami mayaman, pero siyempre masarap talaga. I can feel na yung mga mayaman, kumakain habang kumakain sila, yung ginagawa nilang panulak, yung wine. Masarap nga po talaga, panulak mo yung wine. Sarap niya. Tapos may ganito ka pa na ano, oh. Oh.
Mm. Kain po tayo. Alam niyo ba kung gaano ako ka kasaya? Kasi di ko akalain. Pera ko ginamit yung bumili ako ng ticket. Nagulat yung aking asawa. Tumutulo sipon ko. Actually, hindi ako sinisipon. Kasi sobrang lamig dito. Ganun talaga. Tutulo talaga yung puti sa ilong mo. Masarap pala piling mayaman na gawin yung panulak yung <laughs> gawin mo panulak yung ano wine. <laughs> Yung iba dyan. <laughs> Ay, for content lang to ah. <laughs> Huwag kayo magagalit. Hindi, masarap nga po talaga. Um, gawin mong panulak yung wine na. Pasarap yung kain mo, maubos mo yung isang bandihadong kanin. Yan, na maraming garlic. Ayan, lalaki ng garlic, oh. Mm. Mm. Ito nyo? Mm. Sarap. Mm. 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 Ang sarap na sarap yung anak ko. Siya. Hi! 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 Mm. <laughs> Hi! Hi! Mm. Diba? Ganyan po yung mga lahi nila dito. Ang gaganda. Ganda ng lahi ko, no? Tingnan nyo. Uh, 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 uh. Na, unggoy. <laughs> Amo. Mm. Tapos, higop tayo sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Mm. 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 Say bye. Bye. Say bye. Ayaw niya.